What's up guys? What's up guys? Ito yung ano, ito yung hinabi na sabi ko kagabi. Eh, sorry guys, pasensya na, hindi ako naka-upload kagabi kasi pagod ulit eh. Ito yung parang GTA kasi nagagawa ng GTA. Sasabog yung kotse eh. Ngayon guys, hindi tayo gagawa ng krimen dito. Kasi lagi na kasi ako gumagawa ng krimen dito eh. Pinapatay ko lahat eh. Hindi tayo gagawa ng krimen. Pero, gagawa tayo ng silent krimen. Ano to? Get in the car. Wala akong kotse. Magnanakaw tayo. Bakit ka so guys, nakulong agad ako. Ha? Kinuha ko lang yung motor mo. Sabi ko pahiram lang. Hindi naman nanakawin guys. Ayan guys. Ito guys, na yung mission. Pulis ka, pulis ka, pera mo nga ng pulis. Pera mo nga ng pulis. Pera mo nga ng kotse boy. Ikaw, ang kulit-kulit mo, ha? Oo nga pala, nakalimutan ko, di ko na tayo gagawa ng krimen. Sorry guys, ha? Kailangan ko lang talaga nito eh. Teka lang guys, ha? Ito na yung quest eh. Gumawa na tayo ng krimen! Oh, grabe yung machine gun guys. Anong sasabi ko? Gusto mo patayan? Oh, combo style. Boom! Mga guys, takas na sa krimen guys. Tara, take work, take work. Takas na krimen, takas, takas na, bilis, takbo! Mahabol tayo ng pulis. Ito, kailangan natin ito. Pulis ba yun? Pulis pa talaga yun? Hagisan ko nga. Boom! Ganarada. Oh, may pistol, may pistol. Ikaw, may pistol ka. Masama yan ah. Masama yan ah, masama yan ah. Pistol ah. Serial killer na pala ako. Alam mo, pake, sunugin ko kayo eh. May ano ako dito eh. Yung umaapoy na baril eh. Oh, sunugin ko kotse mo. Ha? Ha? Talsek! Hagisa ka pala ng ganarada eh. Ano? Ikaw ang kotse ka. Ang kulit mo. May flamethrower ako dito. Flamethrower. Oh. Sunog ka sa akin. Ano, lutuin kita. Ano, sunog.
Huwag sunod kayo sa akin. Sa pang pulis ka, natatakot ka, ha? Yan para sa'yo, masunog. Ikaw, puro kasuntok, wala ka namang lakas. Grabe, talsik ko eh. Isa ka pa. Wala na, patay na ako. Nalapitan ko yung kotse na sumasabog eh. Malinis na krimen natin. Ay, pera. Ay, may tumatawag guys. Keep your powerful weapon for test. Napahirapan naman ako nito. Sa beach daw, wala na. Na, takbo, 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 flamethrower! Pare ko nung tugo na. So guys, hindi yung puputok ng baril. Alam ko na ba to? Pang! Yun, may pera, may pera, pera, bala, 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 machine gun. Tingnan nyo guys, kaya ko to. Kaya ko to. Tingnan nyo guys, kaya ko to. Diba? Nag-Spider-Man tayo. Skills ko yan. Dumidikit sa pader. Para akong butiki, no? Eto, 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 fast. No, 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 no. Takbo, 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 takbo. Hey, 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 Spider-Man. O, tingnan mo, kahit tumalon pa ako, hindi ako mamamatay. Oh, boom! Kita niyo yun? Kotse, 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 kotse. Kailangan ng kotse. Ayan. Kotse, guys, kotse. Ay, sorry! Ay, hindi ko sinasadya. Nabunggo kita eh. Hehehehe. Pero guys, sinugo talaga yun. Sorry guys, hindi ko talaga binunggo yun. Eh, sorry guys, hindi ko din nagamit yung airplanes kasi ang hirap nun eh. Kasi hindi ata gagana eh. Ay, may pulis eh. Yari, may pulis talaga. Napatay natin kanina ng babae kanina. Wee, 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 wee. Ito, yun yun guys, ano yun guys? Diamond, diamond. Guys, maglaro tayo ng Blox Fruits sa sunod kong video. Please, mag-subscribe na kayo. Kung mag 100 subscribers, paganda ng paganda din. Medyo ibata pa guys, di ba pa siya bilhin ng computer. Guys. Bal pa siya bilhin ng computer. Ito na yung quest guys. Kasi bata siya ng bata pa ako. Pag ganito baril ko nakakatakot.
I have a 3-star Fenlier.
May ads guys, may ads.
I have a 5-star Fenlier.
Pasensya na guys.
I have a 3.
Sunugin! Ngayon ako nakahawak ng ganitong baril. Ano pala kayo? Pak! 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 Ubos, ubos, ubos. Space breaker ako eh. Isa pa, isa pa. Talsik! Boom! Takbo, takbo, patay. Dami ko ng pera guys.
Monkey King, Monkey King, I want to respawn as Monkey King. I've been waiting for centuries just for today.
Mamaya guys,
Haha, peaches and spirit stones. I earned some EXP points.
ng kotse.
No fledgling, no fledgling, please.
Ayoko din na maglaro na.
Ah, why am I still a fledgling?
Magbablog na ako.
But you know what? Even a fledgling can rock this game.
Ano lang. Ito, ano lang to, halo-halo. Ito guys, halo-halo lang to guys. Pickaxe ko, nakakatakot naman. Ganyan tinapay. Ang rat-rat talaga yun eh. Ih, nakakatakot. Panaksak ko. Sasaksakin ka talaga dun eh. Bilhin ko na. Ito guys, oh. Ito yung mga shotgun. Magnific shotgun.
Late na. Hindi ko pa alam. Wait lang guys. Saglit lang tong video to guys. May papatay lang tayo. Magagawa tayo pinaka kriminal na krimen talaga. Step. May sisipain tayo. To. Pak! Shotgun mo yung pati ulo. Yan, yun. Peace breaker nga oh. Yan totoong peace breaker. Ha? Pati yan. Alam kong may baril yan. Ha? Dapat dyan, ginaganito. Boom! Saka pa. Yan. Gagawa ko talagang mga krimen dito, boy, oh. Saka pa, kotse. Doon ka na. Sino pa dito? Ikaw, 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 ikaw. Ano, palag ka, palag ka. Talsik, diba? Talsik, diba? Ano pulis? Anong police car? Boom! Takot ka, no? Ano, talsik ka, no? Ano? Ano, guys? Ano, isa ka pa, isa ka pa. Ano, isa ka pa, isa ka pa. Kanina ka pa. You die. Kung Fu style, pera, pera. 1K lang. Oy, busy-busy ka. Oy, lala, may baril, may baril. Ito, babaril mo pa ako, ah. Yan. Para sa'yo yan. Ang daming pulis. Flamethrower! Flamethrower! Natuto kayo sinigang na baboy. Ganyan ko kayong ano yung inihaw eh. Sarap-sarap ko kainin eh. Isa ka pa, isa ka pa. Kasi ikaw, shield, shield ganyan. Susunog ka na. Doon ko na nga. Oh, may speed. Ads. Ayan, ads, ads. Stop speed. Sana maganda makuha ko. Please, give me that na maganda. Ah, pwede na yan. Oo, talsik ko. Sunog ko. Umapoy oh. Ano, sino may kaya? Ano. Kahit laki ng police car mo, ah. Ang damot ah. Ano. Pak! Susunugin! Mas tumalsik ang sunog. Oh, tumalsik ang sunog. Grabe naman yun. Saka pa, saka pupunta. Susunugin ko kotse mo. Kala mo ah. Oh, sino yabang dito? Oh! Ay, nako. Muntik na. Ah, may helicopter. Ano, helicopter? Palag ka, palag ka. Saksakin kita dyan eh. May basuka ako. Ano? Yung helicopter na yan, hindi ako natatakot dyan. Kaya ko nga pasabugin yun eh. Pak. Ano, ano, hindi yan mamatay. Kala mo ah. Wala, namatay na ako. Wala na, tumalsik sa helicopter.
Mala krimen talaga yung ginawa ko. So guys, magtatapos na yung video, guys. So yun man lang yun, maingay talaga yun. Kaya goodbye, guys. See you tomorrow. Ah! Wait lang guys, sabihin lang pala ako. Mag-subscribe na, di kayo mag-like. Like and subscribe. Ah! Ah! Oh la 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 la. Bye-bye!